Muling yumanig ang publiko matapos ang matapang na pagbubunyag ng dating aktor at miyembro ng LGBT na si Robby Tarroza laban kay Senador Jinggoy Estrada. Ayon kay Tarroza, hindi lamang simpleng usapin ang kanyang inilabas, kundi isang pahayag na maaaring makapagpabago sa pagtingin ng tao sa senador. Sa kanyang rebelasyon sa pamamagitan ng isang Facebook post kagabi, September 12, sinabi niyang si Estrada umano ay miyembro rin ng LGBT at minsan nang naging karelasyon ang dating aktor at ngayon kilalang producer na si Joed Serrano. Ibinahagi pa niya na naganap ang kanilang ugnayan noon pang mga panahong abala sila sa pangangampanya para sa yumaong action star at presidential bet na si Fernando Poe Jr. Dagdag pa ni Tarroza, hindi siya nagbibitaw ng salita ng walang patunay. Ayon sa kanya, hawak nila ang mga ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga sinasabi. At mismong si Serrano raw ay handang tumestigo kung kinakailangan. Para kay Tarroza, panahon na upang ilantad ang tunay na katauhan ni Estrada na tinukoy niyang double life. Isang rebelasyong hindi lang personal kundi posibleng magkaroon ng epekto sa kredibilidad ng senador bilang isang halal na opisyal ng bayan. Habang nananatiling tahimik ang kampo nina Estrada at Serrano, hindi napigilan ng publiko na magbigay ng kani-kanyang opinyon at haka-haka. Marami ang nag-aabang kung itutuloy ni Tarroza ang pagbubunyag ng mga tinutukoy niyang ebidensya at kung paano ito tatanggapin ng mga taong sangkot. Sa ngayon, malinaw lamang na ang isyung ito ay patuloy na nagiging sentro ng usapan, hindi lang sa social media kundi maging sa mas malawak na diskurso tungkol sa moralidad, pribadong buhay at ang imahe ng mga taong nasa kapangyarihan. Sa mga hindi nakakaalam, si Robby Tarroza ay unang nakilala bilang modelo sa iba't ibang television commercials noong dekada 90. Kalaunan, naging bahagi siya ng sikat na youth-oriented variety show na That's Entertainment ni Kuya Germs, kung saan unti-unti siyang nakilala ng mas maraming manonood. Dahil sa kanyang boy next door charm at talento sa pag-arte, nabigyan siya ng pagkakataon sumabak sa ilang mga pelikula at naging isa sa mga matinee idol ng kanyang panahon.